Kuya, pwede ba sakay?
Kaano ra ba ko? Ah, lami ah kaya. Kumusta ko sa buhok oy.
Lan sila pangalan nimo?
Kuya, pwede ba sakay?
Asa man day ka langga?
Dun lang po sa ano, dun lang.
Ikaw ra isa?
Opo.
Ako na hatod sa imo.
Sige po.
Dili.
Okay lang ba?
Oh. Ya, okay ra ka dira?
Oo, kuya, pero pwede makihawak sa balikat mo?
Oh, sige sige, hawid lang.
Okay po.
Ayo dira, diri.
Ah, dyan.
Hawid og maayo kay si mataga ka.
Oh, ganyan.
Kaano ra ba ko?
Ay, ganun ba?
Ah, kagilok. Dugay na ba ko katry ani?
Ay, dahan-dahan lang po.
Oh.
Oh, sige po.
Uy. Ah, lami ah kay ani oy.
Gusto mo lakasan ko pa, kuya? Sarap ba?
Wa ka magdali.
Wala naman.
Pwede man ta moadtog balay mag Netflix ta kadali.
Ikaw bahala. Okay po.
Kumusta ko sa buhok oy. Lami oy. Sino pangalan nimo? Iwo. Kinsa man ka? Mao ka ba kay na?
Ako man gito ganina gyud.
Ha?
Ako man to ganina, asa man ka?
Ikaw kay na. Maot nimo.
Di na ba kay mag-Netflix ta?
Uy, Netflix, mag Netflix sige mo, maot nimo.
Di na ba? Di niya ba? Yung bilang sa ako nga mag-Netflix ta, di na ato na din ta.
Sabad diya. Mura may kag naog hard Netflix.
Wala mo rin mo, uy.
Uy, bahala ka diya.
Di na niya ba? Di na ba kay mag-Netflix ta iya?
Uy, awa lagi diya.
Di na niya ba?
Awa.
Iya, ayaw ko ba iya? Ayaw ko ba ba?
Hi, kuya. Pwede makisakay?
Pwede ra. Ikaw ra isa diri ah.
Oo. Wala na kasi ako masakayan eh. Saan ba sa'yo?
Okay lang.
Sure ka?
Kasi na imong uyab dito ba masukan ko ato.
Di, wala naman akong jowa.
Sure jud ka?
Oo.
Oh, sige sige sige.
Nagmamadali na kasi ako. Sige ah.
No, basig kasukan ta sa imong uyab ani ba? Wala masuko sa imo ani. Sig maunsa ta ani diri ah. Okay ra ka ni sa imong unsa ba ka basin na kay mga kaila diri ah, makit-an ta.
Look at this dude.
Basig kasukan ta ani ba maunsa ta ana basig na kay uyab diri sa unahan. Oh, bugnaw ayo. Oh, dai na ra ta nag pick up diri ba pero wala gyapon ka nagpa unsa imong pangalan. Unsa ni pangalan nimo?
Gregor!
Uy!
Gregor!
Uy!
Gregor!
Uy! Sige, Gregor, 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 bayot man ay ka di ay.
Nga naman di siya pa na ako sa imuha, di na kay dagaan lagi ta kwarta lagi.
Natoy bayad diri kay na, dili to ikaw.
Dali na ba?
Dili to ikaw, natoy bayad diri kay na. Ay.
Ayaw kinilakaw ng puto siya be. Ako gikuligin sa imuha.
Basta dili ko nimo. Dili ko nimo bayot man ay ka di ay.
Di na ba? Dali na ba?
Bayot di ka, liko lagi.
Aka lang.
Doon lang sa market, may bibilhin.
Ito sa palengke unahan.
Oo.
Sina kay uyab.
Wala. Wala akong jowa.
Uyab. Kasi makita nga sa kuan ba mga papa didto kuan.
Oo. Wala, di naman ako taga dyan eh.
Ah, sinay mo suko sa imo ba? Sumbagan kog kalit, tipot ko.
Wala naman. <laughs> Gagi, wala.
Ug naa.
Wala naman magagalit.
Tara na.
O, sige.
No! God, please, no! No!
Pangawid ako sugbi kay kog padagan. Ah. Lamian nimo uya ay asa day ka lang. Nana kay uyab. Sumuta subok be. No muta eh. Kaulan nun ba lang. Ato sa guro tag balay. Ato tag balay ba? Ah, lami agid nimo. Uy, ayo diri ay daghan kay makita. Dito ra ta sa balay. Ta mga tag balay ta. Bi. Lingi daw bi. Yawa. Yo. Gasa mo ka uy, dili man ikaw tong bae, dili man to ikaw.
Dali na ba? Maadto din ta ba? Ato na sa inyong balay.
Dili man to ikaw.
Dali na ba?
Dili man to ikaw, imo na na motor.
Hoy!
Kuya, pwede bang magpatid sa'yo?
Asa man diri?
Diyan lang sa may kanto, may bibilhin lang ako. May nakalimutan kasi ako kanina eh. Wala akong masakyan.
Gisugo ba akong mama?
Ayos lang sa'yo?
Ayos lang.
Sure ka?
Sure.
Sige.
Panggunit kay basig matagak ka, kusog ba ako magpadagan.
Ah, okay kuya. Yayakap lang ako ha. Di kasi ako sanay eh.
Oh, sige. Ay lang ko ano, kining ay lang
Di ba mahigpit? Sakto lang? Gusto mo ba?
nag-gym ka ba?
Bakit?
Ang lambot ng kamay mo. Sa trabaho din nimo.
Kargador! Kargador! Kargador!
Uy, bayot na ka.
Sinabot din nimo, babae ko pala po ko.
Bahay man to ganina ra.
Lakaw lang po to, ikaw ba man nagyud to?
Dili oy, bahay lagi to ri ganina, ikaw man ni uli noon sa akong likod.
Sa di lang, Diyos, sige na ba, maato na ta ba?
Lakaw lang ko oy.
Di na ba, kay moangkas lang ko, kay maato na ta, di na ba?
Hawara, hawara kay bayot ka.